Yan, magandang araw mga kababayan, magandang umaga. Good morning sa lahat. At ngayong araw, ah, patuloy tayo sa pagkikisami dito. Ayan o. At <clears throat> para matapos na po itong isang kwarto mga kababayan, at sila sa baba ay nag uh, patuloy pa din sa pagpapatag, at yung iba, yung isang maso natin ay mag-skim coat na doon sa baba para kapag pintura na po tayo doon. At para maano na, malagyan na po ng mga bintana. Ma-final na natin yung mga sukat. Yun lang po yung ano natin gagawin ngayon. <clears throat> So, yan lang po mga kababayan. Magandang araw ulit at belated happy birthday ni Sir Paul. Ayan, thank you so much. At dito niya sinelebrate yung birthday niya kahapon. Ayan, sa simpleng handaan po ay masaya po ang lahat. Ayan. Thank you. Uh, God bless Sir Paul. Ingat po palagi. Ayan. Patuloy tayo sa paggawa ngayong araw dito. Para matapos po itong kwarto, pagbalik ni Sir Paul ay pwede na po siya dito. So yun lang, at manood lang po kayo ngayong araw.
So magandang tanghali po mga kababayan, at ito na po, at hindi po ako nakapag-video kung paano namin ikabit. Ito pala yung kulay ng P V C, uh, P V C panel dito sa, sa loob. Yan po siya. Oh. Ayan. At hindi na kami gumaga, hindi na po ako gumagamit dito ng H molding o yung pagdugtong. Ina-alternate ko na lang po yung pagkakabit. At yan. At napakaganda po niya mga kababayan, malinis po siyang tignan. Yung sa mga dugtungan, hindi na po ako naglagay ng H molding. Ayan, tingnan niyo po, parang walang dugtong. So yan lang po yung diskarte ko. Kakabit na kami ng ah, bali <coughs> Anim na piraso ano yata to. Ah, anim. At may mga special na kunti, maliliit. Tagalan kasi kami sa paglagay namin kanina dito. Mahirap kasi itong mga maliliit. Ayan, pag i forty-five pa natin. So ito, mas mabilis na lang po ito kasi ano lang po tayo. Kabit ng kabit. Hanggang mahuli. <laughs> Kabit ng kabit hanggang, hanggang sa mahuli. At grabe yung ulan. Grabe, napakalakas ng ulan. <coughs> Ayan. No, basang-basa pa yung mga dahon. Grabe kasing lakas ng ulan mga kababayan. Nga bago lang huminto. So at pahinga muna tayo para mananghalian. Pagkatapos diretso-diretso na po tayo hanggang maghapon. Ah, sana matapos natin to ngayon. Oh, napakaganda na po niya mga kababayan, na malinis na po siya. At yung ano nagagawin na lang natin dito is yung pagbibinil at kunting retouch sa mga pintura nga natatamaan. <clears throat> So, yan. So, ayan, manood lang po kayo at maraming salamat sa panonood sa upload <clears throat> namin kagabi.
Update tayo sa kisame sa labas, uh, ginagawa nila Bunjong. So ayan, grabe yung ulan. Nap napaka, uy, patay ang sinilas na hagbong. Napakaputik dito sa area. Ito yung ginawa nila Melvin. Ayan. So, ito yung kinabit nila dito sa labas, malapit na matapos. Na din. Ayan. Naka-first na. Ano pa to?
Pwede na sukatan yung bintana.
Hmm, pwede na ni. Sukatan ko ni. Kani bago pa nila, nagawas lagi oh. Naka-first coating na po tayo sa skim coat. So ayan. Hanggang ano siguro tayo dito? Hanggang third coating yung nakabit natin. Yan. Dami na naming nakabit. So, straight po yung grano ng ano niya, design. Wala pong naputol kasi hindi tayo naglagay ng its molding or yung its clip. So ayan, straight po yung ano niya, takbo ng mga grano. So ayan, tapos natin. Malapit na po tayo sa katotohanan. Tapos ito, binil. Bibinilan natin.
Binil at saka pinto.
Ito yung pintuan.
Pintuan ng ginin.
So magandang hapon mga kababayan, at ito na po. Ah, yan na po yung kisame natin. So yan. At may kunti na lang pong hindi natin natapos kasi hapon na mga kababayan, at bukas na lang po yan. Dito na side. Itong sirohong maliit. Ayan, yan po yung hindi natin na tapos. Ah, ito po yung diskarte namin sa pagkabit ng P V C. Hindi na kami naglalagay ng H molding sa dugtungan niya. Pero in-alternate ko mga kababayan yung dugtungan niya para hindi masayang yung P V C panel natin, hindi maputol-putol. Ganito yung pag-layout ko kasi ka, dalawang dugtong po ito. Pag binuo ko ang gitna, may kuha na may uh, P V C na pong hindi natin magagamit. At mabuti na pong ganito at lahat ng P V C ay nagagamit natin. Kasi yung siroho natin, dito natin nilagay, na-alternate natin dito sa bandang gilid. Ayan, halos hindi makita po yung siroho mga kababayan kasi yung design ng ating wall cladding ay padiretso. Kung may H molding yan, uh, mapapansin talaga natin na may dugtungan. Pero sa paraan na ito ay malinis po siyang tingnan kasi yung design niya ay diretso po at hindi mapuputol. So dito din may siruho din po dito. Ayan. Pantay din sila doon sa pikas sa kabila. So yan lang po mga kababayan, at pagkatapos nito, uh, isusunod ko po itong binil at ikakabit yung uh, kakabit, dit, kakabit ang pintuan dito para matapos na po itong isang kwarto. Ang kulang na lang po dito is yung uh, bintana na lang. So yan lang po mga kababayan, at maraming salamat sa inyong lahat sa panonood. Thank you so much again. At sa baba, ah, nakita nyo naman kanina na skim coat na. At napatag na din yung ah, dito sa bandang may tiris-tiris. Dito. Sunod natin to pagkatapos nila bunjong sa labas. Kasi isa na lang yung pagkikisa, ah, isa na lang yung kulang na kisamihan niya. Dito na lang sa likod. Ah, dito na lang po na side yung hindi na kisamihan, at dyan nakapag umpisa na din silang nakapagdingding. Ah, ngayong hapon. So ito na lang. Ah, kunting-kunti na lang po ito, siguro mga dalawang araw po ito matatapos po ito, matatapos na po ito nila. So malapit na talaga ito mga kababayan. Kaso na may dagdag dito na ah, trabaho. Ito po dito. Ayan. Yan po yung nadagdag. Kasi balak ni Sir Paul dito magpagawa ng isang kwarto pa. So, Yan na po yung mga add at dyan, ha, paila natin yan ng C H B. Pang anda-anda na yan, tirada natin dyan. <laughs> So, yun lang, magandang hapon ulit. At yun lang po mga kababayan, at pasensya kayo sa boses natin. Medyo ano tayo, <coughs> may ubo tayo ng konti. Ah, pero okay lang po yan. Mawawala, mawawala din ito. <laughs> So, ayan, at mahapon na po dito. So, ito na po yung nagawa namin ni Bitoy ngayong araw. At maraming salamat talaga sa nanonood ng ating video na sa in-upload ko kahapon. Thank you so much sa mga nagko-comment doon. Hindi ko kayo maisa-isa mga kababayan, at uh, paabot ko na lang po ang aking pasasalamat sa inyong mga mabubuting comment doon. At maraming salamat talaga sa inyong mga kababayan sa palagi niyong pagsuporta. At sa hindi pa nakapag-subscribe ng aking channel, please subscribe po ng P B Team Panday para makaabot po tayo ng one hundred thousand subscriber. Yan lang po mga kababayan, at God bless at amping mo tanan. Yan. I love you all.